Yan, good morning po sa atin lahat. At God bless. Tayo po yan dito sa Candating, Arayat, Pampanga. Kahapon namutok tayo dito, puro gurami po yung huli natin, tsaka limang tilapia. Lalapad ng gurami dito, kaya lang bakit wala ngayon? Punta tayo sa Candating. Yan, shoutout po sa lahat. Ray Reb T V, shoutout. Ka Hector Adventure, shoutout po. Yan. Kachoy, shoutout. Yan, shoutout po sa lahat. Ito po yung ating spot. Yan. Gilid-gilid lang pong ganyan. Ayun, magandang tanawing bundok ng Arayat. Yan, mga fish pond po yan, fish pond. Yan, halos lahat yan, fish pond dito. Kabilaan yan, yan. Yan, pumutok na po yung kasama natin si Cabert. Stay tuned lang po mga ka-N P. Tayo po pwesto na hanap tayo ng magandang pwesto. Yan, nakadali ng five fingers si Kuya. Oh. Nadali.
Galis eh.
Ano size yung taga niyan?
Maliit lang po yung galit na.
Ano size niya?
Ayan po.
Hindi ko din alam kung ano <laughs> size.
Hindi ko lang alam sa siya. Mga ano Lahat.
Lapad oh.
Oo.
Ayan, YouTube channel yan.
Mm. Ako isa. Bablat pa tayo eh. Tara lang.
Saan tayo? Lalabas tayo ulit. Pwede na ito. <clears throat> Naku, umalis pa. Bumalik ka. Tiyatigaan ko na eh. Biyasan pa ako. Saan yung gumawi? Ito, ito. Wala. Lumayo pa. Ay, nabot.
Gagapang lang sila mga ka-N P. Hindi mo ganong kita at silaw sa araw. Ha? Four finger na rin halos. Unang huli. Second shot. Unang tira natin, sablay. Nakatutok lang sa atin, di pa tinamaan. <laughs> Tsaga-tsaga na tayo dito, saan saan tayo nakarating. Nahirapan pa kami ng daan. First cut, second shot. Kulang ganong kita. Ang katawan niya. Nawala. Ayun. Ayun, nabot yata. Yun, nabot. Hinila. Hinila. Ay, natanggal. Ah, hindi. Wala ko natanggal pa. Musunod lang pala sa tali. Yun. Third shot, second catch. Uy, lapad-lapad na. Going five finger na oh. Going five finger na po. Ganda ng tama, sa ilalim lang oh. Third shot, second catch. Sure ball. Sure ball natin. Nabubunot eh. Hmm. Sentro natin ng tama. Malalim kasi isang angin eh. Lumayo sa akin eh. Uy, hindi pa pala sentro. Palikpik lang. Hindi siya makakawala. Nasa katigasan eh. Ayun pa. May dumadaan pa. Nabol na naman.
Ayun sila. Kaya-kayang pati rin to. Yun. Anong bula. Ay, lalabas na. Ayun. Lumabas. Lumabas sa ibabaw, sa ilalim ng bula. Hmm. Yari. Pero malaking dumaan sa atin kanina. Masabit kasi dito sa kamatsili. Putulin ko nga muna tong kamatsili to. Three finger. Pwede na to. Dilis nga eh. Hinuhuli, maliliit eh. Ito pang three finger. Amos-amos lang tayo. Masyado hirap na inabot namin sa dinaanan namin. Kabala-bala ho kami. Oh, hindi ko na nagawang i-video oh. Yung aming pagdaan. Puro kapol yung gulong ko. Hirap ano. Hirap yung gumulong. Tamaan. Yun. Patay. <laughs> Tinamaan niya. Apat, panlima. Pag tinamaan, dali nga siya. Hindi pa. Hindi pa napansin dumaan. Ah. Oh. Yung hiling ko lima, natupad na. Lalang bumabanaag eh. Panlima po oh. Panlima po. Yan. Statue lang po ulit. Para papunta ng four finger. Oh. Statue lang po. Lima lang ang hiling ko. Lima lang yata ibibigay sa akin ah. Yung pang-anim, hindi ko na tinamaan eh. Ayan po. Nakalima na po tayo. Pang ulam na. Statue lang po at gasol tayo sa unahan. Hindi ko pwedeng tayuan eh. Ay, kita ko. Pumapasok unti-unti dito. Hindi sana nasira yung bala. Simentado kasi ito.
Nakapasok siya dun sa loob eh. Oh. Ah. Laki-laki na rin. Pang-anim. Simentado kasi ito eh. Hindi ako pwedeng tumayo. Makikita niya ako. Oh. Hindi ko na na-video yung gunshot. Eh, stay tuned lang po.
Babalik eh.
Maamuhuli doon.
Eh baka, eh nasa dulo siya, hindi ma makararating doon at yung motor eh, hindi dadaan doon.
Nakakapasok doon yan.
Nako, eh, mababa yung
Ah, yun lang. Sidecar.
Oo, nagtulak.
Nakailan kayo?
Naka, oo, oh, ere, oh.
Kaulam naman. Ayos na.
Nakapaglibang, libang-libang eh.
Ay, ganun lang talaga.
Oo.
Anim na piraso. Pauwi na rin. Hintay ko lang si Bert.
Eh di, ma, pag kami nadaanan din eh, pahinto-hinto na lang.
Oo, ganun na mangyayari talaga. Kahit kami, ganun.
Sige, ano?
Sige po. Ah.
Ay, nako. Ay, nako. Tara! Kapapaiikot niyan. Migit po ba?
Maliliit. Maliliit eh. Bumili.
Sila nanay kumukuha ng pandaing. Yun. Migit daw po, maliit.
Hinuhuli niya. Ano yan? Binabaril?
Opo. So ayan mga ka-N P, kami uuwi na ni Bert. Naka-anim na piraso lang naman ako. Isang ulam na rin. Pinuntahan namin yung maraming gurami kahapon. Lumalim. Nawala yung gurami. At umikot kami ng manaol. Maapaw din ng tubig. Masyado hirap na inabot namin. Kabala-bala ho kami. Maapaw ang tubig doon sa daan. Kaya putik na putik. Muntik na kami hindi makaalis. Ayun, si Bert kumukuha ng ano ng Acapulco. Buto. Gamot daw yan sa mga
Dahon.
kati-kati, yung mga dahon. Ito po yung akapu-, Acapulcong gamot. Ito po yung kanyang ano, buto. Yan. Yung dahon po niya pinipiga, ano? Tsaka ikakaskas sa mga kate.
Buni.
Sa buni. Yan, mga bunihin yan. Bagay yan. O, ayan po mga ka-N P. Hanggang dito lang po yung ating uh, vlog for today. At maraming salamat po at God bless sa atin lahat. Sa mga O F W po natin kabayan, ingat po tayo palagi. Shoutout nga pala kay Bebang Vloggers. Ayan. Kaya po kay Bulakenyo in America.
Hahagis ko lang rin sa sako. Natutubo.
Shoutout po sa inyo. At uh, tsaka kay Madam uh, Sino po ba ito? Makakalimutan ko na. <clears throat> Ayan, basta shoutout po sa inyo lahat. Mamaya na lang pag uwi sa bahay, pakikita ko yung ilang huli ko. Ayan, stay tuned lang po. Ito lang po yung nahuli natin. Saan saan tayo nakarating? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan. Isang ulaman naman po yung nakuha natin. Hindi naman lugi na. Pero kahit na sobrang layo ng aking pinuntahan namin, saan saan kami nakarating, talagang madalang na uli. Dito ulit kahapon, nakadami tayo ng gurami tsaka limang tilapia. Ngayon, limang tilapia lang po. Okay naman po yung size, mga good size naman po sila. Ito lang po yung three finger. Yan. At ako po ay maglalaba naman. Lalagyan ko na ng tubig yung washing. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta at tumatangkilik po ng aking YouTube channel at sa mga followers ko po sa Facebook. Thank you, thank you very much po. Ingat po tayo lagi po. Sanda ko man po tayo ng mundo naroon. Ingat po tayo. Ayan, see you next vlog po muli. Bye-bye. Paalam.